Manguha po tayo ng shell. Ito na yung nakuha ko.
Hi people! Magandang araw sa inyo. So, sa araw na ito ay pupunta nga pala kami sa tabing dagat para magbanding-banding kasama ang iba kong pamilya at mga pinsan ko. Syempre, kasama na doon ang manguha ng shell at mangisda. Ang sinakyan nga pala namin dyan ay yung tangkal-tangkal na sidecar ng pinsan ko. Dito palang banda ay napakaganda na ng view at ayan, nandiyan na nga pala kami at nilakad lang namin papunta sa tabing dagat dahil hindi na makapasok doon yung mga sasakyan. At ayan, nandito na kami, kaya nga lang puro bato-bato, hindi balas yung makikita nyo sa tabing dagat. Pero okay lang, maganda rin naman yung view. Meron nga pala kaming dalang pagkain at bumili na rin ako dyan ng pwede naming mainom at makain at 2 kilo ng baboy para ihawin namin. Pagkadating namin ay nilagay lang yung mga gamit at kanya-kanya ng lakad kung saan namin gusto. Yung iba ay namingwit, kami naman ay nanguha ng shell at meron ding nangisda.
Manguha po tayo ng shell. Ito na yung nakuha ko. Oh. Ayan oh. Ganito ko lang po siya kinukuha. Parang hinuhukay ko lang siya and then ito yung shell. Yan. Ito. Ayan oh.
Ganyan lang po namin kinukuha ang ganyang klase ng shell. Hinuhukay lang namin sa bato-bato. At ang shell na ito ay hindi po yan lumalaki. Ang tawag sa amin dyan ay bugatan. Napakasarap po ng sabaw niyan, lalo na't lagyan ng pampaasim. At ayan, pagkatapos namin manguha, ay pumunta naman ako dyan sa aming pwesto sa ilalim ng kahoy. At kumain muna ako ng tinapay dyan. At pagkatapos ay hinugasan ko yung karne ng baboy sa tubig dagat at ginayat-gayat para nang sa ganon ay maihaw na namin.
Yan, tapos na. Ito na lahat ng karne.
At pagkatapos, itinimpla ko naman sa toyo at asin. Kaya nga lang, wala kaming dalang Magic Sarap. Pero okay lang, matutuloy pa rin yung pag-iihaw kahit na hindi kumpleto yung panimpla. At ayan, inumpisahan na dyan ng Kuya Saner ang pag-ihaw ng karne ng baboy. At wala rin kaming dalang ihawan at uling. Kaya ganyan na lang yung ginawa namin. Naghanap na lang kami ng bubong na sira at yun yung ginawa naming ihawan. Pero don't worry guys, bago namin nilagay yung karne ng baboy, hinugasan muna namin yung bubong at nilagyan ng asin para hindi kumapit yung karne ng baboy doon sa bubong. Para-paraan na lang talaga to para makasurvive. At ayan, hindi pa nga ako tapos sa pag-iihaw ng baboy at sumama na naman tayo doon sa pangunguha ng isda kasama yung dalawang anak ng Kuya Saner na maliliit pa lang pero napakagaling manghuli ng isda. At nandiyan na nga rin pala si Lester. Iba-iba kasi yung paraan ng panghuhuli ng isda. Ang tawag sa gagawin namin ay panglamba. Yung ilalaglag ang lambat sa tubig habang umiikot yung bangka. At pagkatapos malaglag lahat ay iikot na naman ulit yung bangka habang hinahampas yung tubig. At pinapaingay ko dyan yung pangsagwan para daw matakot yung ibang isda at doon pupunta sa lambat. Basta parang ganyan siya. At pagkatapos namin gawin yun ay syempre kinuha na naman namin para kunin ang isda na nahuli sa lambat. Paswertihan lang pala to, masaya kapag maraming isda ang mahuli pero kapag wala ay nakakalungkot talaga isipin, lalo na kapag ito talaga yung hanap buhay mo. Katulad na lang ng dalawang batang ito, maliit pa lang pero napakagaling na ng ganitong trabaho.
Ang galing lang kasi medyo marami lang yung nahuli namin at tuwang-tuwa talaga ako kapag mayroong isda doon banda sa akin. Ang mahuli nga pala namin ay idagdag namin doon sa aming ulam at iihawin lang namin. Hindi pala biro yung hirap na naranasan ng mga mangingisda natin. Makabili at makaulam lang tayo ng isda. Grabe yung init at pahirapan talaga sa panghuli. Pero syempre, lahat naman tayo na mahirap ay mabigat talaga yung trabaho. Ang kailangan lang natin ay magtiyaga at magpakatatag dahil hindi sa lahat ng panahon ay hanggang dito lang tayo. At ayan na lahat ng huli namin. Inilagay na sa sidlanan. At tuwang-tuwa naman ako kasi medyo madami lang yung nahuli na isda. At meron na kaming pangdagdag sa aming ulam. Pabalik na nga pala kami dyan sa gilid at kaagad namang bumaba sa bangka at bitbit ang aming huli na isda.
Kikiro na.
O, sige na ka.
Parte ka namin, naglawang ka, parte ka na nam.
At ayan, inihaw na namin yung ibang isda at yung iba naman ay dalhin namin pauwi. At meron nga pala kami dyan ang hipon. At bumili na rin ako ng alimasag para dagdag sa aming ulam. Medyo marami lang kasi kami dito, di baling sumobra yung ulam namin, hindi lang kumulang. At ayan na, my goodness, napakaganda talaga ng view plus pa yung pagkain. Grabe, nakakatakam talaga. Habang nag-i-edit ako dito ng video ay ginutom tuloy ako. At ayan, si Manong Saner ay nagbabalat dyan ng isda na salibagyo kung tawagin sa amin kasi gawin niya daw na kilawin. At binalatan niya muna at hinugasan at isawsaw sa sawsawan dahil masarap daw yon. At ayan kaming lahat at nakakataba lang talaga ng puso kapag ganito palagi. Yung masaya lang. Kaya sulitin na natin yung mga araw na ganito. At ayan, kainan na. Baka magtaka kayo na hindi ko kasama sina mama at yung iba kong mga kapatid. Lagi ko kasi silang kabanding at kasama. For me kasi kailangan din natin makipagbanding sa iba nating mga pamilya. Pwede rin naman na magkasama kami pero wala kaming sasakyan na kasya kaming lahat. Kaya sa susunod na lang dahil darating din yung time na magkasama-sama talaga kaming lahat. O siya, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po talaga sa mga taong palaging nakasubaybay sa mga videos ko. Sobrang maraming salamat po talaga sa inyo. Kung nandito ka pa rin sa part ng video na ito, paki-follow at share naman po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.
Ganda ng view dito.